Mga ka-furniture, hanap nyo ba ay lagayan ng mga plato sa ating kusina? Hindi kayo magpo-problema nito kasi para tong Motolite mga ka-furniture na pangmatagalan. At hindi ito parang kahoy na nag-i-expand kapag nababasa. At iba ito sa ibang bagay na ating makikita na madali lang malata. Ito ay makinis, maaliwalas at maputi sa ating mga mata. So ito na ang solusyon sa ating mga problema. Bago tayo mag-umpisa mga ka-furniture, ang product na ito ay isang bagay na aluminum na makapal mga ka-furniture. Magaan lang siyang dalhin at madali lang siyang linisin. Hindi kayo maghihinayang mga ka-furniture once na ito ay mabili nyo, kasi pangmatagalan talaga siya. So nag-start ako mga ka-furniture, inuna ko yung kanyang haligi. Siyempre hindi natin uh, pwede unahin yung brace kasi haligi talaga yung mauna. Yan, dahan-dahan tayo sa pag-screw mga ka-furniture. Ang gamit natin yan ay star screw. Meron siyang free na apat na star screw dyan sa baba. Bali mga ka-furniture ay walo siyang screw. So medyo may kabigatan siya mga ka-furniture. Hindi kasi siya aluminum na kagaya ng mga inassemble ko na mga aluminum na magaan lang. Medyo may kabigatan siya mga ka-furniture kasi makapal-kapal yung bakal niya mga ka-furniture. So huwag kayong ah, baka isipin nyo mga ka-furniture na madali lang madamage. Mis mismo ako mga ka-furniture ay namangha talaga sa product na ito mga ka-furniture. Gustong gusto ko to bilhin pero medyo may kamahalan siya. Kasi makikita naman sa quality niya mga ka-furniture na maganda talaga. So ang price na niyan mga ka-furniture ay nasa two thousand four hundred. Huwag nyo na isipin yung price mga ka-furniture kasi once na mabili nyo to, aabot talaga ng ilang uh, year mga ka-furniture. Abot talaga siya ng ilang taon na magagamit. Basta wag lang yung mabigatan siya mga ka-furniture kasi meron siyang quality na pamplato lang talaga. Hindi siya pwede natin lagyan ng ibang mga bagay na mabibigat. Kasi ginawa ang product nito mga ka-furniture ay siyempre sa plato. So pwede naman sa iba pero yung timbang lang talaga ng plato yung makakaya niya. Kasi aluminum siya mga ka-furniture, pwede, posible siyang mabali pero hindi siya maputol. Maganda to mga ka-furniture sa ating kusina kapag uh, lalo na tiles yung ating kusina. Bagay na bagay siya sa kulay ng tiles, depende na sa kulay. Pero yung mga white na tiles bagay siya mga furniture kasi white siya. Uh, para siyang kwintas na silver. So bumabagay, rumireflect yung kulay niya mga ka-furniture. So maganda talaga siya. Hindi siya uh, nagnanakaw ng malaking space sa ating kusina kasi maliit lang siya.
Cute siya mga ka-furniture, no? Sa totoo lang mga ka-furniture, first time ko pa ito na-assemble kasi hindi ko to product mga ka-furniture. So naisipan ko lang na in-assemble, baka kaya ko. So nagawa ko mga ka-furniture. So kung nagawa ko mga ka-furniture, so magagawa nyo din. Kasi meron naman siyang guide. Kaya dandahan lang tayo mga ka-furniture. So makikita nyo mga ka-furniture, yan yung dalawang plastic. Diyan tumutulo yung tubig mga ka-furniture kapag uh, galing tayo naghugas ng plato, meron pang tubig yung plato natin. Uh, diyan tumutulo yung tubig mga ka-furniture. Tsaka kung puno na, kung meron siyang tubig, so pwede na lang natin siyang kunin at uh, itapon sa labas. So salamat mga ka-furniture, tapos na po ang ating assemble. Uh, abangan nyo lang mga ibang videos ko mga ka-furniture.